Kamusta, mga idol? Sa video na ito, nag-RG ako ng tatlong game. Una, nag-roaming edit ako dahil S5 naman ako. Napansin ko, yung XP lane na alpha namin, nakapako lang sa lane niya, kaya ako na lang nagro-rotate after ko tulungan MM namin. Dito naipit ako sa tatlong kalaban, tagal kasi dumating ng kakampi, kaya na-takedown ako, nanalo pala kami sa game 1, solo player lang po, mga idol. Game 2, dahil S1 ako, ako na nag-core, pero ayaw pumayag ng S3 at S4, kaya pinabayaan ako at nagkanya-kanya mga kakampi, dito talo kami. Game 3, nag-show agad ako ng XP lane edit, dahil S3 naman ako. Sa loob ng game, hindi ko mag-get score Harley namin, ayaw mag-turtle, puro kill ang alam, pero wala naman ma-kill.
Ang galing! Ang galing!
Ako pa nagpo-push para mag-turtle kami. Sabi ng isip ko, sure ako low rank ito, core ka pero hindi mo alam mga objective.
I am the one, the way your son don't need.
Dahil nahalata ko, bugok core namin, nagpaalalay ako kay Estes, at ako na nagpupush para manalo, at yun, victory kami, mga idol. After game, pinuntahan ko ML accounts ng core, low rank nga, kaya pala bugok mag-core, joke lang, mga idol, hihihi.